What's up guys? Magpapagawa nga pala ako ng silencer ng aking Apido five. Bale, pinakalkal ko nga pala ito, tapos palagyan ko rin ng silencer. <laughs> Engot talaga ano. Hindi naman talaga to gatong kaingay eh. Noon nag big valve lang talaga ako kaya talaga siya umingay na gatong kaingay. <laughs> Yan naririnig nyo yan guys. Akala nyo tahimik lang yan pero sobrang lakas talaga niyan. Nakakabulaho talaga yan. Minsan nga pagdadaan ako ng kanto at meron traffic enforcer, talagang hindi ko pinipiga at talagang nakakatakot at baka tayo mahuli. Anyway, nandito na nga pala tayo kay Kuya Ron's Muffler and Accessories Motors. Ano daw? <laughs> Bali dito lang yan sa may Lipa, Batangas, malapit sa Redemptorist. At dito nga ay nagtanong na agad ako kay Kuya.
Pagawa ko ba sa ano? Silencer?
Papa?
Silencer. Kapagawan.
Karga siya?
Oo. Pero gayon kahit ano, power pipe lang.
Mga gaano kalaki yung butas?
Yung mga ano lang, mga normal na yung hindi hulihin.
Ano ba o hindi?
Parang medyo maliit pa to. Medyo malaki dyan ng konti.
Malaki pa dyan.
Oo.
Ay, butas ngayon sa loob yun.
Parang ito. Eh, boss, ano masasuggest mo?
Ha?
Ano masasuggest mo? Para hindi hulihin masyado.
Anong karga ng boss?
fifty-nine. Big bulb. fifty-nine big bulb.
Kalahati, kalahati sir. Pero pag ano ganun sir, medyo sakal pa rin.
Masasakal.
Medyo sakal pa rin kasi silencer kasi.
Kumbaga parang chicken pipe.
Oh, yung mga uno lang sir.
Ah, uh, yung yung hindi hindi lusot ang limang piso, pero medyo malaki na.
Oo.
Parang aray yun ito. Parang ito nga na.
Oh, maingay pa rin yan sir. Dapat ganito lang.
Ah, may pa rin. Ah, ito. Pero hindi na sakal.
Medyo sakal pag kahit ano ilagay natin na silencer sakal ka.
Ah. Uh, ito na lang kaya.
Ah, pwede.
Yakyat, boss. Yakyat.
Yan guys, at dito nga inuumpisa na nga nilang gawin ang ating silencer o kaya silent killer marpa pipe talaga yun mga guys. <laughs> Nabubulo na talaga ako. Medyo mahaba na yung video kaya ito bilisan na lang natin. At dito nga nagawa na nga ang ating silencer. Grabe ang angas, kahit silence maangas pa rin. Bali guys, kung gusto nyo nga pala magpakalkal o magpagawa ng silencer, punta na lang kayo dito kay Kuya Ron Muffler Motorcycle Accessories and Stainless Accessories. Dito lang yan sa Redemptorist, malapit sa Lipa City. Ano, <laughs> baligtad. Dito lang yan sa Lipa City, malapit sa Redemptorist, Balagbag, Lipa City, Batangas. Paano guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sana tama ang address ko, ha?